Naghain na ng panukalang batas ang siyam na miyembro ng B T A Parliament para tanggalin ang None of the Above option sa balota ng BARMM Parliamentary Election. Ang hakbang ay ang pag-amyenda ng Section fourteen Article seven ng Bangsamoro Autonomy Act Number thirty-five o ang Bangsamoro Electoral Code. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Sumalang na sa first reading ng Bangsamoro Transition Authority Parliament ang B T A Parliament Bill Number three nine six o an Act Removing the None of the Above option mula sa official ballot ng BARMM Parliamentary Election. Ang hakbang ay pag-amyenda sa Section fourteen, Article seven ng Bangsamoro Autonomy Act Number thirty-five o ang Bangsamoro Electoral Code. Ang panukala ay iniakda nina M Ps Baintan Ampatuan, Nabil Tan, Khalid Haji Abdullah, Kitem D. Kadatuan Junior, Tomanda Antok, Alindato Pagayaw, Suharto Ambuludto at Hashemi Dilangalen. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.